Mm.
Ah, sobra.
Sobra mga idol, oh. Tingnan nyo. Uy mga idol. Sobrang taba. Yan mga idol. Dito na naman po tayo sa ano, padagat po tayo mga idol. Subok tayo ngayon ulit mamanak. Yan, bali nilagay ko na yung camera dito mga idol, para maka-video tayo mga idol ba. Sana hindi magloko yung ano ngayon, GoPro natin. Para makita nyo yung pagpano, pagpana, no, malaki na yung dagat mga idol. Sana malinaw siya.
Hindi ko na lang nabidyohan mga idol. Ang bilis ng pangyayari. Tinanggal ko muna yung ano, camera mga idol. Nalubat. <laughs> Hindi na videohan. Grabe ang laki mga idol. <laughs> Jackpot. Gugatag banak mga idol. <laughs> Putol recording natin mga idol. Lubat na ako. So yan o.
Abutan na yung lubat mga idol. Lubat yung battery. Kita ko lang sa inyo mamaya pag uwi. Yun.
Buhin malas pa di na nga.
Ay, mga idol.
Tagsargo.
Grabe. Kakauwi ko lang mga idol. Oh. Wala na, malabo na mga idol. Yung problema, hindi tayo nakapag-video kasi nga, sus, nagloko yung ano. Akala ko, ano siya? Akala ko full charge siya mga idol. Pero, lubat pala. May record ako na konti mga idol, pero putol-putol. Konti lang mga idol.
Di ko alig banak.
Natsambahan lang yun. <laughs> Nakachamba na po mga idol. Sige lang, tagtsamba ni. Pangatlong tsamba na ni.
Di ko eh.
<laughs> Mas malaki ito. Ito yung pinakamalaki kaysa nauna dong dalawa no. Mga kalahating kilo mahigit, mahigit mga idol eh.
Guma na doon ng guma ba di kadot no?
Oh.
Ha?
Baga kayo ko ah.
<laughs> Malayo na to, pinanuhan ko na lang.
Ay, duha ka buk duha ka buk gibutang.
Pagka tagilid ko ba, nakita ko siya mga idol, pa ano na paalis, pinasundan ko lang ng pana eh, na timing yan.
Guma.
Ah, aksyon nagliso te.
Oh.
Aksyon na siya gliso ba na masapang.
Nakaganyan na siya, tapos pag tagilid niya siguro mga idol, ay, bullseye.
Muling nakuha.
<laughs> Sudan na po mi. Basta nakapag-video po ako mga idol, pero kunti lang talaga, mga seconds lang yun mga idol, putol-putol pa. Kasi yung ano, yung tawag doon eh, battery ko pala nadala, akala ko, oh.
Ano na uy, kada adlaw na ibutang sa buo.
<laughs> Akala ko na-charge siya mga idol, pero lobat pala siya mga idol, no? Pasensya na po talaga kayo mga idol. Nilagay ko pa naman sana yung ano, yung camera doon sa pana natin para makita nyo ba. Pero ganun pa rin yung nangyari. Mahirap kasi siya, hindi mo talaga matansya mga idol. Hindi naman siya pwedeng palaging i-on yung camera kasi nga malulubat siya mga idol. Basta fifty-eight percent pa yun nung pagpunta ko. Tapos hindi na siya nakapag-record. Nalubat na siya mga idol itong gamit to. Yung luma na ano ba, battery mga idol. Na ano siya, naabutan ng lubat mga idol. Pero importante talaga ay nakahuli pa rin tayo no. Oh. <laughs> Sud.
Asa na.
<laughs> Kada araw, tig isang banak.
Kana mga singkwenta na sa merkado, sobra pa.
<laughs> Oh, basta ano to eh.
Tungas kilo gina.
Hmm? Sobra tong sobra to kalahati mga idol, mabigat siya. Ha, timbangin natin mga idol, no? Yung kadalasan na nakukuha ko, one fourth. Ito mabigat siya. Basta one, ano yan? Kalahating kilo mahigit yan, no? Sayang lang po talaga, hindi natin na-videohan. Ay, sus. Instant kasi yung pagdaan niya mga idol, no? Siniguro ko muna. Tapos hindi pa ma-on yung camera kasi nga lubat yung ano natin, lubat yung battery. Basta nakabawi po tayo mga idol. Timbangin natin kung ilang kilo ba to. Basta parang paano ko eh, abot mga kalahating kilo to mga idol eh. Kasi medyo malaki-laki siya mga idol. Mga half kilo to. Yeah.
Ah, sobra mo.
Hmm. Sobra mga idol oh. Tingnan nyo mga idol oh.
So, city gramos?
Oh, seven hundred grams mga idol.
<laughs>
Oh, lima ka ng banaka mga idol oh. Hapit mo sa kilo. <laughs> Oh, kulang na lang, ilang gramo na lang kulang mga idol para mag isang kilo.
Uwang na na upuan. Oo, tulo to tres gramos.
Sus. Di. Sulbad. Ah, basta yung papasilip ko sa inyo, yung ano lang po mga idol, no? Kunting clip lang talaga yun mga idol. Nung natamaan na siya, basta hindi ko na ipakita doon yung pinana. Tama, natamaan na, naipakita ko, pero putol-putol. Pakunti-kunti mga idol, maubos talaga yung mga banak niya. <laughs> Oh, sa spot na yun, tatlo na. Tako, pagi kayo. Oh, grabe tako mga idol. <laughs> Jackpot na naman. Pangatlong chamba na ulit. Chamba gyapon ni mga idol, di na ni kuan mga idol. Chamba ra gyapon kay tinagsaraman. Kung maramihan na, hindi na chamba mga idol. Expert na talaga. At least no, hindi tayo nabukya mga idol.
Mga pila ka kabud, mga duha ka pa ka, layo.
Ansa?
Yung tirahan na.
Uh, mga apit na nimo.
Ano?
Hmm, mga pagkatagilid ko, ganyan. Nakita ko siya mga idol, dito buntot na lang yun. <laughs> Nakita ko ba kasi nga medyo malabo. Ay, pamasin na lang yung pangchamba na tira na lang ba. Matamaan o hindi, basta nakatira. Ay, swinerte siya mga idol eh.
Kasi dagan gyapon ni kay Gote.
Oo.
Ha?
Kisi-kisi siya eh. Ayan, lulutuin natin ito mga idol no. Sa may sabaw ta? Hindi na.
Diba?
Ihaw na lang ito mga idol, inihaw na banak. Kasi palagi lang kami nagsasabaw no. Basta yung ano natin dito, inihaw na banak oh. Sure ball ni mga idol ha. Pana, huli to sa pana ha. Walang binibintang ganito sa palengke na buhay.
Kaya dagan ako dagan ako nakita nimo diyan agi ka.
<laughs> Oh, walang binibintang ganito na buhay sa palengke mga idol. Kung meron ay panglagay ko na lang doon tapos panain ko na lang ba. <laughs> Legit yan mga idol oh. Oh. Ayun. Bali, tinapanan mga idol. Tinuhog ko ng ano, kawayan. Tapos nilagyan ko ng sibuyas tanglad sa loob ng ano niya mga idol, bituka niya para mabango no. Ayan. Naplastar na mga idol. Ganitong luto na muna kasi dalawang beses na tayong nag ano eh, nagsabaw ng banak pa. Nung una, ano, nilagyan ng malunggay. <laughs> Tapos yung pangalawa, nilagyan <laughs> ulit ng malunggay no. Ito, sinugba na lang mga idol. seven hundred grams. Malaki siya mga idol eh. Malapit mag isang kilo. three hundred grams na lang kulang mga idol. one kilo na. Grabe. Ano mga idol, napakaswerte natin. Oh. Pauwi na kasana ako kasi wala talaga ako nakita ba. Buti na lang bigla itong dumaan. Ganyan talaga yung ano mga idol, yung pag namamana siguro ng isda ba.
Hindi mo talaga mabidyohan. Mabidyohan mo nag ano na, yung tawag doon eh. Yung natamaan na, pero yung actual na pagtira talaga ay parang malabo. Kasi ano kasi ito mga idol eh. Mabilis kasi itong isda na to, hindi kagaya doon sa ibang isda ba na makikita mo sa malayuan mga idol ito.
Mga idol.
Ano talaga? Yung bigla-bigla na lang siya sumusulpot, no?
Hi mga idol.
Kuya. Yan, at least may nahuli po tayo mga idol na blessings, no? Pang ulam na rin. <laughs> Hindi na naman na ina-expect, no? Ah, pangatlong beses na to na palagi tayong kinakapitan ng tsamba natin. Ayan, baliktad ko na mga idol. Malapit na din pong maluto. Ah, grabe mga idol eh. Halos mamatay yung ano, yung apoy mga idol.
Wabi nami ah.
Sobrang taba.
Taba.
Wow, mga idol. Hmm, malapit na to mga idol. Kunting ano na lang. Kunting kimbot-kimbot na lang mga idol. Grabe, napakalaki talaga. <laughs> Hindi naman ano, ina-expect na makakaulam na <laughs> naman kami ng ano, ng isda na labas pa talaga mga idol. Langoy-langoy pa kanina. Ah, kahapon, kahapon lang yun mga idol yung isa. Tapos ito ngayon. Malaki kasi yung dagat.
Katong luto katong dako na fish.
Mamaya, pwede nang ano, pwede namang ilaw mga idol, manisid ba?
Wa, wa.
Baka subukan ko mamaya.
Katong luto ka dako og fish katong biya na dagat.
Mm. Mm.
Katong nagligo ta.
Gagawa lang ako ng sausawan mga idol. Ayun mga idol, ito na po yung ating inihaw na banak mga idol. Ah, napakasarap nito mga idol. Ayan. Kanin namin mga idol. Oh. Pinintada yung saing namin, sausawan. Tuyo suka na may lemon mga idol ba. May sili din. Tapos ulam kanina umaga. May saging. Kain po tayo mga idol.
Uh, one million.
Ayan.
Spider-Man.
Mga idol. Oh.
Hmm?
Laki mga idol. Oh. Oh. Kain po tayo mga idol.
Gawa bigi.
Asa na ko na?
Ayun, dirty na, dali na.
This is my mga idol.
Asa mas ko?
Mga idol, where are you?
Taba ng isda mga idol eh.
Katong I'm for pictures. Up there she goes a picture all the world.
Yan itong tuwan dali dali, kay Buita rice.
Dili tutori di.
Nonsense. Huh?
Ay, sausawan mga idol.
Fire pen. Yes.
But I transform.
Napakataba mga idol. Putla na pareho wag upa.
Transform.
Paborito ko ulo dyan eh.
That Picada ball. Kada ball. Ba.
Baka na kuya.
Ba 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 ba.
Grabe. Yun yung favorite mga idol. Uba.
Banana.
Ay mo sila eh.
Dahil mo be.
Asam.
Mm, grabe.
Pait kuya pod.
Mm. Di, sit down, di, di.
Dili.
Ayo, di.
Nakabit, sabi.
Suka pa. Tumisuka.
Ngayon, di ba masuka ka?
Suka po niya.
Maganda kasi yung isda ito mga idol. Wala ganong tinik ba? Pwede sa mga bata mga idol. Hindi kagaya sa bangus, maraming tinik. Mm. Kaya po siya lahat dyan mga idol. Ayun eh. Ayun eh. Ang gaya mo.
Isda ko
Ha?
isda sa ikang ano. Hmm.
Ah. Ah. Hmm.
Hindi pa.
Hmm, dapat na. Dali.
Ano pa mo?
Papish.
Hmm, fish ka. Hmm. Eat my rice. Sit down, sit down.
Mm.
Hmm, dai.
Mm.
Dai.
Mm.
Mucho. Hmm. Ano mo?
Taba ng isda ito mga idol. Hmm. Hmm.
Mm. Mm.
Ganda na ito ba?
Mau ka ah?
Hmm.
Iba
Grabe isda at tambukan.
Mm.
Pag-eat rice kuya, pag-eat rice.
Um. Ma. Um.
Hmm.
Kuha. Na.
Na.
Imong gisabong iyo. Mm. Ay, so.
Sarap talaga ng ulo mga idol.
Ay, gamay ka.
Hmm. Wala.
Hmm. Lupang gamit mga idol.
Ayaw lang niya.
Hmm?
Ayaw lang siya.
Kita.
Dili kasi.
Hmm?
Ah. Tirahan namin na may kamay idol.
Hmm.
Pag rice kuya. Mm-hmm. Mabukog ba ka na, day?
Hmm.
Hindi talaga nakakasawa yung banak kahit araw-araw pa. Sarap kasi siya.
Hmm.
Kahit anong ano ba? Kahit anong luto mo idol.
Mm. Mm.
Ah, susunod ba?
Ulam na lang, bang
Hmm.
Minla na to. Ayaw lagi sabihin sa ang liog.
Ah, wala din ito ana eh.
Hmm. Wala ko ya.
Dito isabong eh.
Nabusog.
Na, na, nakuha. Itak na ko na ron. Hmm, mo ka.
Day, mahog ka day. Mhm. Okay. Ah.
Da da.
Data.
Da da da. Da da.
Hmm.
Ah.
Hello.
Ah.
Hindi mo. Ano ba?
Ah.
Be.
Yun daw tubig ba? Sa dagat. Di tubig di ba? Tubig.
Hmm, dagat.
Ah.
Tira namin itong iba mo dito na may ka. Si apa mo?
Naglibang.
Hmm. Bag. May, may kami dul. Uh, tirahan lang namin sila Maika. Ito. Yan ba?
Ha?
Nalibang pa mga idol. <laughs> Nag ano pa? Nag nagpalabas ng sama ng loob. <laughs> Tirahin na ito maya maya mga idol. Pero hindi sila masama sa video no. Naayos na mga idol. Sobrang sarap po na nahuli natin. Tamang-tama talaga pang ulam. Baka sa susunod, siguro bukas din ako makabalik siguro. Sunod na time na lang siguro po mga idol. Ayan, hanggang dito lang po ito. Maraming salamat po sa inyong lahat mga idol sa pagsama sa ating adventure.